Si Attorney Salvador Panelo. Attorney Sal, magandang umaga po.
Good morning.
<laughs> Attorney Sal, good morning po and thank you for your time. Meron po lamang tanong si Chacha. Cha, go. Mm.
Yes po. Attorney Sal, uh, maraming salamat for being on the show. Uh, diretso po tayo agad dito. Ang D O J po naglabas ng pahayag. Nagsabi sila na moot and academic na raw po itong habeas corpus petition dahil ang uh, dating Pangulong Duterte ay nasa I C C na po ngayon at uh, may iba pa po silang mga dahilan na binanggit dun sa kanilang naging pagsagot. Ano po ang inyong reaksyon dito?
Eh, hindi po maaari maging moot and academic. Sinasabi nila na wala ng jurisdiction ng hukuman. Eh, meron pong jurisdiction sapagkat ang gobyerno ay gumawa, gumawa ng isang illegal na akto. At yung illegal na aktong yon ay hindi po mawawala sa kanyang katawan kahit saan siya magpunta. Susundan siya ng kanyang illegal na ginawa. The illegal act follows this government to wherever it goes. Sapagkat sila po ang nag-aresto, nag-detene, nag-kidnap illegally, eh dapat silang managot. At ang habeas corpus, eh sinasabi yun na dalhin mo sa amin ang akusado o ang rather ang petitioner, ang nagrereklamo. Pag sinagot po nila, hindi, na-surrender na po namin. Uh, wala na kaming pakialam kung yan ay sinurrender nyo. Basta dapat dalhin nyo yan dito at mananagot kayo kung hindi. Sapagkat kayong gumawa niya, you created your own problem, i-correct nyo. Kayo ang dapat na gumawa ng paraan kung paano nyo madadala si Ginoong Duterte dito.
Binibigyan nga po ng D O J ano, ng five days naman ngayon. Ito po mga ay, ng, ng Supreme Court, I'm sorry, ang uh, ng five days ang mga petitioners na sagutin po itong uh, naging uh, pahayag ng D O J.
Ng Supreme Court.
Meron pa silang isang sinasabi bukod po dun sa moot and academic na may ibinibigay sila na batas, that's R A nine eight five one, kung bakit uh, pinapayagan ng bansang ito, ng Pilipinas, sa po pwede pong um, kuhanin o pakipagtulungan nga po ang I C C sa ating bansa.
Makipagtulungan sa I C C.
Ano pong tugon nyo doon?
Ay, teka muna. Kailangan kasi ibalik natin. Ang usapan dito ay jurisdiction. Matagal na natin sinasabi na walang jurisdiction yan. At sa teorya ni Presidente Duterte, and I fully agree with him from the very beginning, no nag-meeting kami mga abogado sa Malacanang, na walang jurisdiction ang I C C simply because the Rome Statute.
Attorney Sal, nagpuputol-putol po tayo.
Ayan, nasa linya ulit.
Okay.
Oo.
At, Attorney Sal, sorry. Are you mobile? Tayo po nagpuputol-putol eh. Uh, sorry.
Yes, Bombay. Papunta ako sa programa ko. May programa ko nine thirty.
<laughs> Ay, sorry. Attorney Sal, kasi ang sabi, ang uh, sabi po ninyo, from the very beginning, kayo po naniniwala sa teorya ng dating Pangulo dito nga po sa ating pong I C C membership na at tayo nga po'y kumalas. Go ahead, sir.
Hindi ho, hindi, hindi kumalas. Kung hindi, ang teorya ni Presidente Duterte, wala silang jurisdiction mulat sapul.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kapag yung Rome Statute na nagbigay buhay sa I C C ay hindi na ilathala sa Official Gazette, which is a mandatory requirement of Commonwealth Act six three eight, particularly Section one.
Mm.
At ganun din sa Civil Code sinasabi yan.
Okay.
Bago mo bigyan ng buhay yan, in order to make it full force in effect, kailangan nakapublish yan. And there is a reason for that.
Okay.
Alam niyo ba kung bakit?
Mm.
Kasi under the Constitution, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Meaning to say, kailangan malaman ng mga mamamayan kung anong akto mo na mali na pwede kang makulong, may demanda.
Mm-mm.
Pag hindi mo pinublish yan, they can always make the excuse that hindi namin alam yun, wala namang batas kaming nalalaman.
Mm-mm.
Kaya nga i- i- nilalagay niya dyan para yung prinsipyo
Mm-hmm. Opo.
ignorance of the law excuses no one from compliance therewith.
Opo. Opo.
Yan o ang dahilan.
Opo, pero Opo.
Ngayon, hindi ho nalathala.
Mm.
Kahit saan tingnan ninyo sa Official Gazette, wala.
Mm.
Sumulat sapul, walang jurisdiction.
Mm-hmm.
Yung pong sinasabing kumalas, yun po ay aking teorya naman. Kasi nga, ayaw maniwala yung mga ibang abogado sa Malacanang noon na walang jurisdiction following his theory.
Okay. <clears throat> Mm-mm.
Sabi ko, kung pinagpipilitan nyo na na-correct, kasi ang feeling siguro nila na-correct yan ng treaty. Ah, sabi ko hindi. Kasi yung treaty, ang nakapaloob dyan ay yung Rome Statute, yung batas. Eh sabi ng ating batas dito, kailangan ilathala mo yan.
Oo.
Kung hindi, walang buhay yan.
Mm. Mm.
Sabi ko, kung
Opo. Uh, attorney. Uh, attorney. Opo. Uh, attorney, pero uh, hindi ho ba't settled, uh, attorney, yung argumento po ni dating Pangulong Duterte, di ba settled jurisprudence na yan? Pati po itong inyong argumento kasi ang Supreme Court po naglabas na ng desisyon, di ba? Sinasabi nga na kahit na hindi ka na miyembro ng Rome Statute, pero yung mga nangyari before ka kumalas sa I C C ay dapat pa rin may pananagutan ang gobyerno. Di ho ba't ano na yan?
Ah,
Stare decisis?
hindi po, alam po ninyo, yung issue yan, eh hindi naman na-raise yung uh, non-publication sa Official Gazette.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang, ang naka-raise doon, ang naka-raise doon, unang-una, ang, ang main issue doon ay kung ang kung ang kung kailangan ng ratification ng pag-withdraw.
Mm-hmm.
Yun ang main issue doon eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya yung sinasabing residual obligation, obiter dictum lang yon.
Okay.
Kumbaga in passing lang.
Okay.
Hindi ko na-raise yung non-publication sa Official Gazette, which lies the core of the subject matter.
Mm. Mm-hmm. Opo. Opo, we understand. Tama po. May, may, kumbaga, meron din pong basihan kung talagang susuriin mo. Anyway, so attorney, meron hong, yun ho bang tatlong habeas corpus petition ay pinaano na po, pinag-isa na lang daw po ng Supreme Court?
Yes, kaya nga consolidated ang kanilang sagot din.
Oo. So ano pong balak ho ninyo ngayon? Sa inyo pong response dito, uh, meron na po kayong ugnayan sa uh, abogado po nila mayor tsaka nila congressman?
Hindi, hindi naman kailangan mag-ugnayan eh, dahil hiwa-hiwalay na petisyon. Para pareho lang naman ang mga argumento namin eh. So, ganun din ang teorya nila, ganun din ang teorya namin.
Mm. Mm-hmm.
Kaya sabay-sabay pa-file within five days. Five days ang binigay sa
Okay. Okay, sige po. So, so within five days po ito. Sige po. So, so far ho na...
Basta, Ted, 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 alam, alam po ninyo, hindi na si Duterte ang pinag-uusapan dito.
Mm, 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 mm.
Ang pinag-uusapan dito ay ang soberentiya ng bansa. Sapagkat si Duterte lamang naging simbolo ng pagsuko ng soberentiya ng ating bayan. Kaya magka-Duterte ka man, kontra ka kay Duterte, pabor ka kay Duterte, lahat ng Pilipino dapat tumayo, magkaisa. Sapagkat sinuko natin eh, sa dayuhang institusyon ang ating bansa. Meron tayong legal system at tama si Marcos Junior, walang jurisdiction. Tama si Guevarra, walang jurisdiction. Eh bakit niyo pinatupad? Bakit kayo mismo ang nagpatupad ng isang illegal na warrant of arrest galing sa isang I C C na wala naman jurisdiction, gaya ng inyong pag-amin?
Mm, mm. Opo, opo. So, uh, attorney, uh, maghahain po kayo ng inyo pong sagot nga dito within five days. Kumusta po ang inyong kliyente, sir? So far, dito ho nga sa pangyayaring ito, no, uh, na, na ano po, na, na panood ko no isang araw, meron pong uh, uh, pahayag ang mother po nga ni Kitty, no, ng uh, sama ng loob at umiiyak.
Eh siyempre ho, nalulungkot, ang dinadamdam, ang nagagalit sa ginawa ng gobyerno natin na sa halip na bigyan ng proteksyon ng kanyang ama at ang Pilipinas, eh isinuko nga ang kanyang ama at sa pagsuko ng kanyang ama, eh isinuko mo ng soberentiya ng bansa sa isang dayuhan na wala namang kapangyarihan at walang karapatan na silitisin o arestuin ang ating dating presidente.
Mm. Mm. Opo. Sige po, Attorney Sal, muli kaming tatawag kung kinakailangan dito sa mga isyong ito, lalo na po sa inyo po ngayong mga uh, pending ano, na mga um, petisyon or kontra-manifestasyon sa kataas-taasang hukuman. Godspeed po, Attorney.
Salamat po sa inyong dalawa.
Thank you. Attorney Salvador Panelo, abogado po ni Kitty Duterte, bunsong anak ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.